Okay guys, good morning. Ito yung mga naging kaibigan ko dito sa plaza. Ayan, nasa Molo Plaza kami ngayon. Ito yung taga ano to. Pangalan, bro?
Sam, Sam sa La Paz.
Sam La Paz.
Oo.
Ah, si Pedro, Peter. Si sino kito pangalan ulit? Sharon. Lipat ako. Ayan, ayan yung mga naging kasamahan ko dito. Nasa Jaro Plaza kami.
Bagong friend.
Sa harap ng ano?
Molo.
Ay, I mean, Molo Plaza pala. Ah, Molo Plaza.
Molo Plaza.
Molo Plaza. Ayan.
Ito ang Molo Plaza ng simbahan.
Okay.
Ako na naigo sang kilat, oh. Ang tore ito sa pihak. Hindi, amo to, may Tore, amo to.
Ha? Tinamaan ng kidlat.
Oh, naigo na sang kilat.
Ang ining tore sa babaw?
Oh, yung daw antenna sa babaw to.
Uy, hala.
Piyak na, oh. Naigo na sang kilat.
Ay, gali. Okay, why na to antenna, oh.
Naigo na sang kilat sang salot.
Ayan, zoom in natin.
Kaduha na na.
Ito pala yung ano, yung tore, yung antenna ng tore, tinamaan daw ng kidlat.
Kasi pula yung
Yan. Ayan, no.
Ito mo.
Yung kabila, meron pa siyang antenna. Yun, may antenna pa. Ayun.
Kaduha na naigo.
Ay, ganon.
Ito, bagong pintura yan.
Molo Cathedral. Ito eh, panahon pa ng mga Kastila, itong ano ito eh. Yung plaza nila, ang ganda ng plaza nila yan. Yan, pinaganda na lang, pina-renovate.
Kidlat sa mga
Kaya kung gabi, kita ng pula mo kasi
Oo.
Okay guys, ako ay mag-out. Salamat sa panonood.